Hello po. Hello po. Kamusta po kayo? Um, kamusta po kayo mga tigasan? Um, meron pong nais ipahatid sa inyo na mensahe si Universe. Ang ito ang sinasabi nila na um, hero. Hero, hero comes along. So, um, kanta po to ni Mariah Carey. Um, ito po ang nais ipahatid na mensahe sa inyo ni Universe, no? So, kukuha pa pa tayo dito ng um, four cards from the tarot kung ano-ano pa ang nais idagdag na mensahe para dito sa hero. At pagkatapos nyo itong panoorin, itong um, video na to, um, puntahan nyo po itong um, kanta ni Miss Mariah Carey na Hero. Napakalalim po ng mensahe nito. Napakalalim po. I-analyze nyo po bawat words, bawat sentence, bawat stanza, no? Hanggang sa matapos nyo basahin hanggang dulo yung kanta na to. Kasi napaka-meaningful po nito sa ating buhay, no? Sa pang-araw-araw. Napaka-meaningful po. So, yun po ang mensahe ni Universe na nais ipahatid sa inyo. So, titignan pa natin kung ano pa ang um, na, maidadagdag na mensahe dito sa Hero Comes Along. Alam niyo po ba nung pinuntahan ko tong kantang to na Hero, Hero, Hero ni Mariah Carey, ni Mariah Carey, doon pa lang po sa sa first sentence ni Mariah Carey na kanta, uh, iba na po yung naramdaman ko, no? Napakalalim po. Napakalalim na ibig sabihin sa buhay ng isang tao. So, yun po, um, ini-encourage po kayo na basahin po um, hanggang dulo, tapusin po hanggang dulo yung kanta at i-analyze niyo po kung ano-ano yung mga nais ipahatid na mensahe ng universe sa inyo. So, simulan na po natin kung ano pa ang idadagdag ni Universe from the tarot, kung ano-ano pa ang mensahe para sa inyo. Simulan na po natin.
Okay. Ang sinasabi sa inyo dito ni, Uni- ni Universe tungkol dito sa, sa Hero na kanta na to, um, nandito yung ba, nagkakaroon kayo dito ng balance, no? Binabalanse yung bawat sitwasyon sa buhay ninyo, no? Maaring, maaring may mga nga nagkakaroon ng hindi, maaring yung iba hindi nababalanse, no? Hindi nababalanse yung bawat sitwasyon sa inyong buhay, no? Parang nandun yung, nandun yung ups and down, no? Kasi may mga, ito, may mga alon, parang pag ganon-ganon siya, aakyat, bababa, aakyat, tapos bababa ulit, tapos aakyat ulit. So, nagkakaroon ng fluctuation, no? So, in, kung iaano natin to sa buhay natin, sa buhay, no? Para siyang, um, yun nga, um, parang bumaba, bumababa yung energy nyo, parang natatakot kayo sa sarili nyo kung anong buhay ang pwede nyong makuha, no? Or paano ko makukuha yung mga achievement na pinapangarap ko sa buhay ko, sa pamilya ko, sa sari, sa um, pamilya mo, no? O sa mga anak mo. Paano mo maibibigay yung mga ganong um, sitwasyon, no? Kung nagkakaroon ka dito ng parang hindi mo mabalanse or nagkakaroon ka ng fear sa sarili mo dahil natatakot ka, kaya minsan nagkakaroon ng fluctuation, no? Kaya um, kung ano man tong passion ninyo, yung passion na gusto nyo, gustong gusto nyo talagang gawin, no? Um, wag po kayong Um, wag po kayo magdalawang isip, no? Kasi um, hindi nyo makikita ang resulta kung nandito kayo, no? Nasa low, vib- low vibration kayo, no? Kailangan nyo subukan. Kahit mabagal yan, kahit mabagal yung action ninyo, at least nagle-level up, no? Nagle-level up siya. Hindi siya yung, um, ayan, aakyat tas bababa na naman. Parang walang ano, consistent, no? So, kung ano man tong pinaplano mo, iniisip mo, mga idea mo, sige, gawin po. Gawin nyo po, no? Huwag po kayong um, magdalawang isip kasi, um, kumbaga passion nyo yan eh. Alam nyo rin kung kayo ba ay magkakamali o hindi. Kasi hilig nyo na rin po yan kung ano yung talagang ginagawa ninyo sa buhay ninyo na mga pinapangarap ninyo. So, ayan po, the Wheel of, the Wheel of Fortune. Um, magkakaroon to ng, dahil nga dito sa umaksyon ka, umaksyon ka kahit um, parang mabagal yung, ano, parang mabagal yung flow, no? Mabagal yung flow ng minamanifest mo or what something na gusto mong gawin sa buhay mo, sa sarili mo, sa pamilya mo, sa mga anak mo. Huwag kang mag-alala kasi hindi naman la-, la-, lahat ng oras nasa baba ka, no? Nandito ka sa fluctuation. Iikot yan, iikot yan, aangat ka muli dahil gumawa ka ng aksyon para sa pangarap mo, no? Hindi ka dito umistop, hindi ka, hindi ka dito, um, kumbaga parang hindi ka nawala yung pagkatakot mo, no? Kailangan mong ta- gawin yan yung pagtanggalin ng pagkatakot, pagtanggalin ng pagdadalawang isip, no? Sumubok ka sa mga bagong opportunity na dumarating, no, sa buhay mo. Huwag kang matakot kasi iikot ang iikot yan dahil papabor din sa inyo ang panahon na yung mga pinapangarap mo, no? Yung mga pinapangarap mo sa buhay mo ay makukuha mo din. Ayan, no, the world, magiging successful ka. Success, success at yung mga achievement, no, na makukuha mo rin, no? Dahil dyan sa pagiging, um, ito, desidido mo na puntahan yung goal mo. Ayan, no, kahit medyo mabagal ka, at least nagkakaroon ka ng action sa sarili mo, no? Kaya, um, ayan, the bottom of the deck is ten of, ten of Pentacles, means dahil nga dito sa pag-action mo, um, sumang-ayon yung panahon para sa'yo. At ayan, nakuha mo yung mga success, yung mga achievement, yung mga pinapangarap mo na accomplish mo, yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo, na fulfillment mo. Kaya nagkakaroon ka nandito ng financial stability, no? Napaka, Hindi ka na nangangamba, no, sa, sa susunod na mga araw dahil alam mo na na meron kang naitabi na pera or meron kang inipon para sa pamilya mo, para sa sarili mo, or whatever na gusto mong gawin sa buhay mo, no? So, yun po, yun po ang sinasabi ng hero. So, wag po kayong malungkot, no? Wag po kayong malungkot kung nagkakaroon man kayo ng fluctuation sa buhay ninyo, no? Kaila-, kailangan nyo lang um, kumilos, no? Kailangan maging matapang. Kailangan um, wag magdadalawang isip palagi, no? Um, gawing, gawing motivation, no? Kailangan um, mataas ang vibration nyo, positive thinking, para itong mga pinapangarap ninyo, makuha ninyo, ma-achieve ninyo. Lalong-lalo na kung yun, meron kang mga anak na kailangan pag-aralin, mga magulang na uh, merong nanghihingi ng tulong sa inyo, no? So, yun po, uh, kailangan po ng tapang at lakas, no? Tapang sa sarili, huwag matakot, huwag magdalawang isip, no? Dahil ang um, tuloy ang laban sa buhay, no? Kasi kung hihinto ka, matatalo ka, no? Pero kung pinupulso mo yung sarili mo para sa pangarap mo, maaaring manalo ka sa laban ng buhay. Huwag kang matakot sumubok ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan, no? Or alam mo naman kasi kung paano mo gagawin kasi mag-iisip ka dito eh, no? Kaya um, sa mga bagong opportunity na darating sa buhay mo, um, subok lang po na subok hanggang makuha yung mga goal, goal nyo sa buhay nyo, yung mga achievement ninyo. So, yun po, yun po ang message sa inyo ni Universe. Um, hero, hero comes along. Um, research nyo, um, research nyo po yan sa YouTube. Yung kanta ni Mariah Carey na official. Napakagandang mensahe po para sa buhay. Parang all-in-one na to, parang three in one. Mapapag-ibig, mapa-career, or sa, sa life, sa buhay ninyo, sa mga gusto nyong mangyari. Nandun na po. So, analyze nyo lang, analyze nyo po yung bawat message, um, bawat words na sinasabi niya hanggang dulo. Basahin nyo po, tapusin nyo yung kanta. So, yun po, um, yung, yung nabasa ko po to talagang iba, no? Iba yung energy ng kantang to. So, yun po, yun po ang message sa inyo. Thank you, thank you po, and God bless po.